Dalawang complainant ang naghain ng syndicated estafa sa Department of Justice o DOJ laban sa nagpakilalang pinsan ni Pangulong Bongbong Marcos Jr. na si Mario Marcos. Ayon sa mga complainant sa pamamagitan ng kanilang mga abogado, milyong-milyong pera ang na-scam sa kanila ni Mario Marcos. Nagpakilala umano ang respondent na si Mario Pacorsa Marcos na Chief Executive Officer ng Smart City Technology at second cousin ni Pangulong Bongbong Marcos para makapanghikayat at makapanloko. Inanunsyo din daw nito na kasosyo ito ng Tesla Technologies para sa mga industrial development project ng Pilipinas kasama ng pagdevelop sa isla ng Roxas, Palawan para maging isang syudad. Ang isa sa mga complainant ay si Jenny Lay Caberte, presidente ng isang PR consultancy na nagpaluwal umano ng 13 million pesos para sa mga PR events ni Marcos sa Manila Hotel. Nang humingi na siya ng kabayaran dito, ay tumalbog ang mga tsekeng ibinigay nito sa complainant.
Binabayaran ng aming kliyente ng tseke, tumatalbog, pero magaling po yung kanyang dila at napapaniwala pa siya lagi na sige, pagpatuloy mo lang na tulungan mo ako. At sa kanyang tulong, siyempre sa Manila Hotel yung mga events na nangyari lagi, and it means millions of pesos in events alone. So not counting to other services such as the PR works, ay umabot nga ng gastos niya hanggang sa 13 million pesos. At dahil hindi na niya kaya, kusa na siyang bumitaw at kusa na siya, yung biktima na si Liz Caberte, ay kusa na siyang lumabas sa kanyang lungga ng pagkakamuhi sa kanyang sarili dahil nga siya ay nahihiya sapagkat siya ay isang professional and yet naloko siya ng ganito katindi.
12 million pesos naman ang naipaluwal ng complainant number 2 na si Phoebe D na pinangakuan naman ni Mario Marcos ng kontrata para sa isa sa mga nakalinya nitong infrastructure project sa gobyerno.
My client was induced to lend him the total amount of 12 million pesos, 6 million of which was delivered to respondent in Makati City. Further, respondent issued a post-dated check to supposedly cover the initial 6 million loan. However, the check bounced because the account is already closed.
Biktima rin daw ni Mario Marcos ay isang retiradong sundalo na Marcos din ang apelyido. Ayon kay Arnolfo Marcos, halos 1 milyon naman ang naibigay nito kay Mario Marcos. Ang kanyang pera galing pa raw sa kanyang loan sa APSLI na ilalaan niya daw sana sa pag-aaral ng kanyang anak. Ang Mario Marcos na ito ay meron ding ibang kinahaharap na reklamo na may kinalaman sa pera at nagpapanggap na related ito sa mga prominenteng tao. Naniniwala ang mga abogado na may iba pang kasabwat si Mario Marcos sa panloloko.
We opted to file the syndicated estafa because we are implicating at least five or more persons in the manipulative scheme done by the accused or by Mario Marcos and his cohorts.
Sa ngayon ay hindi na raw makatulog at labas-pasok pa sa ospital ang isa sa mga complainant dahil sa depresyon matapos silang maestafa.
Si Miss Jenny Cabete in and out sa hospital. So you could just imagine losing that big amount of money. So, yung depression, yung stress, talagang mas matindi makapagbigay ng sakit sa katawan ng tao.
Of course, they are also suffering sleepless nights because of what happened. Hindi biro na mawalan kayo ng 12 million.
Tiwala naman ang mga abogado na malakas ang reklamong kanilang isinampa dahil sa kanilang mga ebidensya. Kasama na dito ang mga tumalbog na tseke galing kay Mario Marcos. Para sa Diyos at Pilipinas kong mahal, Margaret Gonzalez, SMNI News.